Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nag-warning na nga na po si James Harden sa buong N B A. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang may rumesbak na nga na pong player sa Los Angeles Lakers. Matagumpay nga po mga katrops, na natalo at natambakan ng Los Angeles Clippers ang Phoenix Suns ni Kevin Durant sa kanilang game ngayong araw. Kaya dahil nga po dyan ay nakabalik na nga po sila sa winning column at umangat na nga po sa twenty-three wins at thirteen losses ang kanilang record bilang ika-fourth seed sa standings ng Western Conference. At kasabay nga po ng kanilang pagkapanalo ay nagsimula na rin naman nga pong sumagot ang kanilang superstar na si James Harden sa mga fans at analyst na nabatikos noon sa kanilang kupunan. Ayon nga dito mga katrops, natatandaan pa nga daw po niya kung paano pinahiya ng mga fans at analyst ang kanilang team matapos magsunod-sunod ang kanilang talo simula na buuin nila ang kanilang super team. Kaya dahil nga po dyan ay hinamon na nga po mismo ni Harden ang mga ito na batikusin muli ang kanilang team. Gayong tama rin naman nga po siya noon sa kanyang sinabi na kinailangan lamang nga po nila ng at least ten games upang mabuo at maging solido ang kanilang chemistry at rotation. Kaya di na nga po nakapagtataka kung bakit maging si Charles Barkley ay nagsabing ang Clippers na nga po may pinakamataas na tsansa na magkampiyon ngayong season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang may rumesbak na nga na pong player sa Los Angeles Lakers. Matapos nga po mga katrops na maputol ng Lakers ang kanilang losing streak sa pagkapanalo nila kontra sa Clippers, ay mananatili pa rin nga po sila sa kanilang home court na Crypto dot com Arena para kalabanin bukas ng umaga ang Toronto Raptors na mainit ngayon dahil sa pagtalo at pagtambak nila noong nakaraang araw sa Golden State Warriors. At bago pa man nga po mga katrops magsimula ang kanilang laban, ay inanunsyo na nga po ng Lakers sa kanilang inilabas na injury report na hindi pa rin nga po dito maglalaro ang kanilang player si Gabe Vincent dahil sa kanyang injury sa kanyang tuhod. Nakalista na rin naman nga po bilang questionable si LeBron James at probable naman si Anthony Davis. Habang itinaas na rin naman nga po ng Lakers sa doubtful ang kalagayan ni Rui Hachimura sa kanilang magiging laro laban sa Toronto Raptors, ibig sabihin, posible na paglaruin na nga po nila ito bukas depende sa mararamdaman nito bago magsimula ang kanilang laban. Sa ngayon nga po ay nakakasama na rin naman si Hachimura sa mga ginagawang team practice ng Lakers. Sadyang kailangan lamang nga po nila mag-ingat ngayon upang hindi na lumala pa ang kanyang injury.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.